Halina't maglaan ng sandali para sa ating panalangin at pasasalamat sa Diyos, batay sa Mabuting Balita mula sa Aklat ni San Lucas. Amang makapangyarihan, lumalapit kami sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Salamat sa panibagong araw at sa iyong paalala, walang lihim na hindi mabubunyag. Turuan mo kaming mamuhay sa katotohanan, hindi sa pagkukunwari. Panginoon, linisin mo po ang aming mga puso. Inaamin namin ang aming mga pagkukulang at mga lihim na pasan. Salamat dahil sa kabila ng lahat, patuloy mo kaming minamahal. Ipinapaalala mo sa amin, huwag kayong matakot, higit kayong mahalaga kaysa mga maya. Sa mundong puno ng takot, tulungan mo kaming maging matapang sa pagtindig sa tama. Gawin mo kaming totoo sa aming salita at gawa. Dahil bawat hibla ng aming buhok ay iyong binilang, alam naming hindi mo kami pababayaan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat. Salamat sa iyong pag-ibig at patnubay. Amen.